At Tawi-Tawi na may koneksyon mula sa libreng wifi ng D I C T.
Okay na nga. Pero, ayan.
Libreng wifi!
two twenty. Then, uh, I think we will put on, we will talk to the
Ouch! Not bad ah.
L G Us. Ayan. Sige. Ay, ikaw na, Usec Paul. Yan, si Usec Paul po.
Maganda ito.
Ang sakit naman niya mga D D S. two hundred twenty M B P S libre. Samantalang naupo si Duterte, wala man lang libreng internet.
Ma- ma- two hundred twenty megabits.
Yan, ito sir.
Eto na. Makikita naman dito, Mister President. Nandito sila lahat.
Aray ko.
Is it projecting?
Hindi, para makita
Masasaktan na naman ang mga D D S nito.
yan yung pinaka-camera.
Ah, ito. Ah, the camera is here.
Eto po. The camera, camera is here.
Ayan, ayan. Nag, nag-shot.
Yung L E D kasi naka-screen ka. Yan.
There it is.
So, tulad po nun sa DepEd, para makausap natin sila. First,
Ang sakit sa mata nito, no, two hundred M B P, two hundred twenty M B P S na pa, mas malaba, mas mabilis pa sa internet ko yun, ha.
from Batanes,
Ako one hundred M B P S lang ako, samantalang ang gobyerno natin may two hundred twenty M B P S nationwide. Ang sarap naman nito na free internet gamit ang Starlink.
uh, uh, raise your hands, Mahatao Rural Health Unit. Rural Health Unit from, yan, yung sila ma'am.
Ayun, good morning. Good morning, aba.
Uh, puro health unit naman ngayon tayo ngayon, Mister President.
Ah, okay. Naka-zoom tayo lahat.
Ito, medyo malayo-layo. Itbayat, Rural Health Unit.
Oy,
Itbayat, where are you? Batanes.
Batanes.
North to south tayo.
Yeah, oo.
A speaker. Andun siya.
Tatak Rex. Ayan si...
Uh, do, do they have a message for the President?
Aray ko, sakit naman nito mga D D S.
Yung mic. O, sige. Ayan, nagsasalit. Nakamute.
Nakamute ata.
Hello, hello.
<laughs> Nakamute po.
Nakamute ata yung mic.
Uh, paki-on po.
Hello, good morning, Mister President.
Good morning. Good morning.
O, iyakan na naman ang mga D D S nito mga kababayan.
Good morning, sir.
Magandang maga. Good morning.
Yes po, uh, in behalf of uh, Mayor Joseph Cultura, I am here to represent him, sir. So, itong project po ng D I C T sa Itbayat Batanes is very helpful po, lalo na po pagka times ng uh,
Nako, mag-iiyakan ng mga D D S nito.
uh, we're
Itbayat Batanes, mga kababayan ko. Alam mo kung nasan si P B B M? Nasa Samar.
having, gaya nung kanina,
Iyak ang mga D D S.
M B P S pa rin as of the moment.
<laughs> Tatay nyo, di nagawa yan. <laughs> Busy nyo, tamad. <laughs>
Thank you, sir, for providing us uh, internet connectivity
Okay.
with such place like, like us sa island po ng Batanes.
Thank you. All right.
Thank you. Thank you po.
Congratulations, D I C T.
Aray, ang sakit!